tayo sa farm Kakatay tayo ng baka Yeah baka Hindi nila makakasi Kakatay tayo Baka kayo no Oh Laki si ng farm Oh una naman, huwag kayo naman. <laughs> oh? Mas, pero matagal mo lang ka Delta, Matagal. Ah, ayos. Yan, no? Dami ba? Kaya, no? oh. Dami, baka yan, oh. Ito pa sila. Yung farm. Yung farm. Nice. Ang baka, oh.